Ako po, may nadisgrasya na naman. Umalis na tong isa.
Porque la otra chica iba
Puta.
que no se enteraba de una mierda porque le vomité en el suelo. Y Antonio como le veía así y decía, está mala.
Ang daming ano, ambulansya. Ano nakalagay? Di ko mabasa. Ah, may gas dito na, na ano, natabon. Ay, bak ay, ito pala yung ano, oh my gosh. Ito pala yung nadisgrasya. Nagka-aksidente. Uwi na guys. Uwi na tayo. Ako'y pagod. Ako'y matutulog muna thirty minutes. Tas sundo kay madam. Abot natin ng ano. Ay, summer na. I love it. Saan kaya kami magbibiyahe? Char! <laughs> Biyahe. Ay. Tirik yung araw. Grabe. Hindi pa siya gaano mainit. Malamig pa kasi. Ayan, hindi pa masyadong dama yung init ng araw. Pagka ganito talaga yung nagpapalit ng panahon, sinisipon ako palagi. Ayan, dito sa Madrid, ganito. Puro building. Ang lalaki ang mga building, apartment. Ito office to. Ang laki.
Ito, ang tagal na nito. Sana gawin nilang hotel na lang. Sayang yung space at saka yung tiempo. Oh. Ang laki. Sana anuhin na lang nila. Gawin na lang nilang hotel. Talbugan nila to. Hotel to eh. Let's go home. Tinanggal ko na yung aking jacket kasi mainit na talaga. Mainit pero hindi eh, la, gra- sobrang init. Naka-close up pala. Gawa tayo thumbnail. Ano kaya magandang thumbnail? Gusto ko yung kita yung araw. Ah, dito tayo. Gawa tayo ng thumbnail. Ah. Okay na. Ay, nako. Ito, masungit tong babae na to eh. Taga dyan sa amin. Hindi madalas siyang magsaludar. Patagal tayo konti. Tingin muna tayo dito sa may mga ano, mga bulaklakan.
Ayan. Tapos wala pa akong susi. Yari. Susi sa work. Pag di ko hinahanap yung susi, nakikita ko agad. Pag hinahanap ko na, nagtatago siya. Pasaway din eh. Oh, tayo na naman. Hindi na makita yung susi ko. Don't tell me naiwan ko. Nilock ko pa ngayong bahay kanina. Hala ka, di ko na makita. Ah, wala dito. Ayun, nandun pala sa jacket ko. Bye, guys.